Maagang nagising si Rachell kinabukasan. Dala ng hindi niya paghahapunan kagabi, agad niyang tinungo ang komedor para mag-breakfast dahil sa gutom na gutom na rin siya. Heavy breakfast ang inihain sa kanya ni Aling Tina. Sinangag, piniritong itlog at tapa na may sawsawang suka na may sili, bawang, paminta at sibuyas. Sinamahan din ng mainit na pandesal at butter. Samantalang hinog na mangga at papaya naman ang ibinigay ni Minda bilang dessert niya. At dahil hindi siya pala inom ng kape, kaya nag-request na lang siya ng cold water. Nang matapos pagsilbihan ay iniwan na siya nito. Maya-maya naman ay lumabas mula sa dirty kitchen si Aling Tina. Niyaya niya itong sabayan siya sa pagkain. Naku, huwag na at tapos na ako. Tumango-tango na lang siya. Eh si Braman ho nasaan? Gusto sana niyang bawiin ang tanong pero nasabi na niya. At ewan rin ba niya kung bakit naitanong niya kung nasaan ito. Si Sir Braman, maagang umalis. Mga alas 5 yata ng madaling araw ay wala na rito. Ho, bakit sobrang aga naman yata? Ganon talaga si Sir Braman. Maagang umaalis kapag lumuluwas ng Maynila. Anong gagawin niya doon? Bago kasi sila ikasal ay naglalagay muna siya sa bahay ng kanyang tita Cynthia sa Maynila. Bumalik lamang siya rito sa Zambales the day before their wedding, kung kaya't hindi pa niya alam ang routine nito. Sa pagkakaalam ko ay may mga negosyo rin siyang inaasikaso doon. Kasi nga pakiusap lamang ng daddy mo na pamahalaan niya ang farm na ito. Kaya si Sir Braman nandito lang ng 3 araw sa loob ng isang linggo. Bigla ay nagka-interest siya na magpakwento kay Aling Tina tungkol sa lalaki. Mabait po ba si Braman? Ano po ba siyang klaseng tao? Umupo ito sa isang silya. Mukhang handa itong makipagkwentuhan sa kanya ng matagal. Sa totoo lang, Ma'am Rachell, sa loob ng 2 taong pagkakakilala ko sa kanya, ay medyo nakilala ko na rin ang ugali niya. Napakabait po ni Sir Braman. Marunong makisama sa mga tao at mapagpakumbaba, hindi astang mayaman. Ganon, eh nayayabangan nga ho ako sa kanya eh. Naku, baka hindi lang po kayo sanay sa kanya. Mapagbiro kasi yun eh. Maayos ba ang relasyon nila ni Dad? Oo naman, dahil kung hindi ay hindi ipagkakatiwala ng ama mo ang pamahala ng farm na ito. Ang pagkakaalam ko nga ay ayaw sana talagang asikasuhin ito ni Sir Braman dahil marami rin siyang iniintindi. Pero nakiusap talaga ang daddy mo dahil wala na siyang nakikitang ibang pwedeng mag-manage. Okay naman bang mag-manage si Braman? Maayos po, ma'am. Kahit na nga sabihin pang 3 araw lamang sa loob ng isang linggo siya nandito. Nasa ayos naman po ang lahat. Kasi ay may hasyenda sila dati sa Tarlac kaya may alam siya sa pangangasiwa ng ganitong klaseng negosyo. Sa pagkakaalam ko nga po ay doon siya sa Tarlac lumaki. Kaya lang ay nagpasya si Ma'am Aleta na bitawan ang hasyendang iyon dahil dumarami na ang negosyo nila sa Maynila. Kaya ibinenta na lang nila. Pero nabanggit ni Sir Braman sa akin na kung siya raw ang masusunod noon, hindi raw niya ipapabenta ang hasyenda nila. Mas gusto niya raw kasi doon kaysa sa Maynila. Mas tahimik. Kaya siguro pumayag din siya sa pakiusap ng daddy mo na i-manage itong farm ninyo. Dahil nga mas gusto niyang mariyahan sa ganitong klaseng lugar. At gaya nga po ng sinabi ko, Napakahusay niyang mag-manage. Tumango-tango siyang muli. Iyon din ang sinabi sa kanya ni Mang Ipe nang magkausap sila, na mahusay magpalakad ng farm si Braman. Mahusay itong makisama sa mga tao at mabait. Eh siya nga pala ma'am, ano ho bang plano ninyo? Dito ho ba kayo maglalagi sa Zambales o doon kayo maninirahan sa bahay ninyo sa Maynila? Siguro dito na lang ako sa Zambales. Mas tahimik at mas safe. Wala na rin kasi siyang gaanong kasama sa bahay na minana sa ama. Umalis na ang driver nila at ang matanda nilang katulong. Pinamanahan nga kasi ang dalawa ng tig 200,000 piso. Kung kaya't siya na rin ang nagsabi sa mga ito na umuwi na sa mga probinsya nila para makasama na ang kanilang mga pamilya. Total matanda na rin ang mga ito at napagserbisyuhan na sila ng may kahusayan sa loob ng lumipas na mga taon. Dapat lang na magpahinga na ang mga ito. Pero may naiwan pa rin namang dalawang katulong sa bahay nila na siyang nagsisilbing caretakers. Maiinip lang din ako doon dahil wala naman akong gagawin. At least dito sa Zambales napakaraming gagawin. Pwede akong tumulong sa pamamalakad nitong farm. Total ay magiging akin din naman ito pagdating ng panahon. Ngumiti ito sa kanya. Ibig sabihin ba niya hindi ka na babalik sa Amerika pagdating ng panahong iyon? At masanay ka kaya sa buhay dito sa farm? Abay ibang-iba ang magiging buhay mo rito, Ma'am Rachel. Bahala na ho. Siguro ay magdidesisyon na lang ako pagdating ng panahon na iyon. Tumulong-tulong nga si Rachel sa pamamahala sa farm. Mahirap pala. Kailangan niyang gumising ng napakaaga araw-araw. Nagulat pa si Brahma nang bumalik na ito galing sa Maynila nang magkasabay sila sa pagbe-breakfast ng alas 4 ng madaling araw. Ikaw ba sigurado dyan sa ginagawa mo? Bakit mo naman itinatanong? Nakataas ang kilay niya dahil kinu-question nito ang ginagawa niyang pagtulong sa pamamahala ng farm. Wala naman. Ikaw din ang inaalala ko dahil mahirap. Alam kong hindi ka sanay sa ganitong klase ng lifestyle. Bakit hindi ka na lang muna bumalik sa Maynila at magtrabaho ka doon habang hinihintay natin na umabot tayo ng 2 years nang malibang-libang ka naman? When the times comes, ibabalik ko sa iyo ang Dominico Country Farm ng buong buo. Wala kang dapat na alalahanin. Salamat sa pag-alala mo, pero dito ko gustong mamalagi, mataray niyang sabi. Nagkibit balikat lang ito. Bahala ka. Ang sa akin naman ay suggestion lang. O paano, halika na, mag-i-inspect na ako. Sumama si Rachel kay Brayman sa pag-i-inspect nito sa farm. At lihim siyang humanga rito dahil walang sulok ng farm na hindi nito pinupuntahan. Totoo rin ang mga nabalitaan niya na mahusay itong makitungo sa mga tao dahil malapit ito sa mga tauhan nila. Kabiroan nito ang halos lahat. Nahiya tuloy siya sa sarili. Siya itong may-ari talaga kung tutuusin at palagi siyang narito simula pa nung bata siya. Pero ilang sa kanya ang mga tauhan doon. Nung nasa Maynila na ito at si Mang Epe ang kasama niya sa pag-i-inspect, halos sa matanda lang nakikipag-usap ang mga tao. Siya ay nginingitian lang pero hindi kinakausap. Tahimik lang din siya dahil hindi na niya alam kung ano ang itatanong o sasabihin niya. Hindi katulad ni Brahma na ultimo mahusay na pampurga sa mga baboy ay alam.
Mga 10:30 na ng umaga nang matapos sila sa pag-i-inspect. Sumakay sila sa Strada pick-up at nagsimula itong magmaneho pabalik sa bahay nang mapansin nito ang pananahimik niya. O bakit sobrang tahimik mo? Umiling siya. Napagod lang siguro ko. Ngumiti naman ito. Sabi sa'yo mahihirapan ka eh. Bukas hindi na ako sasama sa'yo. Bakit naman? Masasanay ka rin. Ayoko na. Wala naman akong kaalam-alam sa pamamahala nitong farm eh. Ikaw na lang. Kayo ni Mang Epe. Ang sabi ko sa'yo mahihirapan ka. Pero hindi ko sinabi sa'yo na hindi ka masasanay, na hindi mo matututunan. Muli siyang umiling. Basta ayoko na. Maghahanap na lang ako ng ibang gagawin. Tumahimik na lang si Braman. Marahil ay nahalata nitong mainit ang kanyang ulo. Hindi rin niya ito ipinagkikibo hanggang sa sumapit ang muling pagluwas nito sa Maynila. Nahihiya man siyang aminin sa sarili, ay naiinis siyang napatunayan na mas may kakayahan ito kaysa sa kanya pagdating sa pamamahala sa farm nila. Naisip niya tuloy kung ano na kaya ang mangyayari kapag siya na ang namamahala sa Dominico Country Farm 2 years from now. Sa paglipas ng mga araw ay nagsimula na siyang mainip. Bagal na bagal siya sa takbo ng buhay sa farm at hindi niya alam kung hanggang kailan siya tatagal ng ganun. Kung luluwas naman siya ay ganun din. Wala rin siyang gagawin sa kanilang bahay. Pero dahil nga sa walang magawa, isang araw ay naisip niyang tawagan ang mga dating kaibigan mula sa kolehiyo at papuntahin sa Zambales para naman kahit ilang araw lang ay malibang-libang siya. Hindi naman siya nahirapan na makontak ang mga ito at in-schedule niyang pagpunta roon. Ang mga kaibigan din niyang iyon ang madalas niyang isama dati sa farm kaya medyo pamilyar na ang mga ito roon. Ang sarap talaga dito sa probinsya, sariwa ang hangin, ang sabi ni Lawrence sabay hinga ng malalim. Nasa tabi sila ng swimming pool at kasalukuyang nagmemeryenda. Apat ang dumating niyang kaibigan, tatlong babae at isang lalaki. Nagkataon na hindi pwede ang dalawa pa niyang inimbitahan dahil may trabaho ang mga ito. Ano, okay na ba kayo? Gusto niyo swimming na tayo? Tanong niya sa mga kasamahan nang medyo makapagpahinga na ang mga ito. Ano, dito lang tayo sa swimming pool maliligo. Bakit saan niyo pa ba gustong maligo? Eh di sa beach, nakakasawa naman kung dito lang. At least doon masariwa ang hangin. Mas scenery at saka mas malapit tayo sa nature, diba? Ang sabi ng may kaitiman at may katabaan na si Eric na siyang kaisa-isang lalaki sa grupo nila. Nagustuhan niya ang mungkahi nito. Oo nga no, let us spend the night there. Sige, para naman makalimutan namin kahit sandali yung mga problema namin sa trabaho back in Manila, sabad ni Lauren. Ipinahanda niya ang lahat ng mga kakailangan nila. Tent, pagkain, sleeping bags, at kung ano-ano pa. Nang makarating sila sa beach mga bandang 3:00 ng hapon, ay may mangilan-ngilan pang mga tao roon. Mga mangingisda, mga batang naglalaro, at mga tao naglalakad-lakad sa lalampasigan. Pero nang gumabi na ay solong-solo na nila ang lugar. Nag-ihaw sila ng isda at isinama nila yun sa hapunang ipinabaon sa kanila ni Aling Tina. Nang makapagpahinga ay nag-bonfire sila, nagkwentuhan. Nang magsawa sila sa pagkukwentuhan ay nagsayawan gamit ang kaset na dala niya. Maya-maya ay hinila siya ni Eric sa gitna at nagsayaw sila na napapalibutan ng tatlo pa nilang kaibigan.
Nasa ganon silang tagpo ng kanilang pagsasayaw nang pumarada sa hindi kalayuan ng isang sasakyan. Hindi niya gaanong pinansin ang nasabing sasakyan dahil na rin sa sobrang lakas ng tugtog at tawanan nila. Hindi rin niya pinansin ang taong lula ng sasakyan na iyon na lumapit sa kanilalagyan ng kaset at pinatay. Iyon, ito ba ang sinasabi mo mag-iisip ka na lang ng iba mong gagawin? Braman, gulat na sabi niya nang makilala ito. Anong ginagawa mo rito? Kaluluwas mo lang sa Maynila kanina ah. Itinapat niya talaga sa pag-alis nito ang pagdating ng mga kaibigan para walang hassle. Hindi naman siya takot dito at wala naman itong magagawa sa mga gusto niyang gawin. Pero sinadya niya yun para hindi ito magpang-abot ng mga kaibigan niya. Ayaw niya kasing ipaalam sa mga ito na may asawa na siya at kung ano ang dahilan ng pag-asawa niya. Wala lang, ayaw lang niyang mapag-usapan pa. Sino siya, Rachell? Tanong ni Eric. Ngumiti ng pasarkastiko si Braman. Ako? Tinatanong mo kung sino ako. Sabi nito na itinuturo pa ang sarili. Hindi siya nakaimik. Tumingin ito sa kanya. Asawa lang naman ako ng babaeng kasayaw mo. Kitang-kita ang pagkagulat ng mga kaibigan niya. Iba-iba pa ang reaksyon ng mga ito. What? Bulalas ni Lauren. Ano? Sabi naman ni May. You're married? Reaksyon ni Jenny. May asawa ka na? Tanong naman ni Eric. Bakit hindi mo man lang sinabi sa amin? Pagpasensyahan niyo na tong asawa ko, sabi ni Braman sabay akbay sa kanya. She has the tendency to be forgetful at times. Kaya nakalimutan niya rin na hindi magandang tingnan sa isang babaeng may asawa ang mag-overnight kasama ng mga kaibigan sa isang lugar na tulad niyon at makipagsayaw pa ng may kalaswaan sa ibang lalaki. Pare, pasensya na, nagkakasayahan lang kasi kami. Paghingi ng paumanhin ni Eric. Okay lang, ito namang asawa ko ang nakalimot magsabi na may asawa na siya eh. Sabay muling tingin sa kanya. O paano, mauna na kami sa inyo. Kung ano pa ang kailangan niyo, magpasabi lang kayo. Nagngingitngit ang kalooban ni Rachell habang naglalakad sila papunta sa sasakyan ni Braman. Nang makalayo-layo na sila ng konti ay saka niya inalis ang pagkakaakbay nito sa kanya at inilabas ang tinitimping galit. Bakit mo ako pinahiya sa harap ng mga kaibigan ko? You asked for it. Hindi ka dapat kumikilos ng ganun. Wala kang karapatang gawin yun. Alam mong hindi tayo totoong mag-asawa. At anong tawag mo sa kasal natin? Peke? That's not what I mean. Huwag kang magtanga-tangahan. Hindi ba't wala naman tayong pakialaman? You have your own business and I have mine. That's why I'm not going with you. Hindi ako mag-o-overnight kasama ng mga kaibigan ko. Tinitigan siya nito. Huwag mo kong hamunin, Rachell. Masama akong magalit. Oo nga't sa papel lang tayo kasal. Pero sa mga taong hindi nakakaalam ng totoong dahilan ng pagpapakasal natin, mag-asawa pa rin ang tingin nila sa atin. And in the first place, ikaw ang namilit sa akin na pakasalan kita. Alam mong labag sa kalooban ko ang pagpayag na pakasalan ka. Kaya wala kang karapatan na bigyan ako ng kahihiyan ngayon napapayag mo akong makasal sa'yo. Napatigil siya sa pagtataas ng boses. Kung dati-rati ay siya ang nakakapuntos kapag siya ang nagtatapang-tapangan, ngayon ay iba na. Mukhang galit talaga ito. At bigla ay nakaramdam siya ng takot dito. Sumakay ka na. Hindi na siya nakakibo pa. Naging sunod-sunuran na lang siya sa inuutos nito, gaya ng pagsakay niya sa sasakyan. Pagdating sa bahay, nagdadabog at nakasimangot siyang dumiretso sa kanyang silid.
Salamat ho, sabi ni Braman habang iniaabot sa kanya ni Aling Tina ang kape. Inaantok na ho ba kayo? Hindi pa naman. May iuutos pa ho ba kayo? Umiling siya. Wala na. Gusto ko lang ho sanang makipagkwentuhan sa inyo. Ngumiti ito. Abay sige ho, tungkol naman po saan? Sabi nito habang umuupo. Medyo nahihirapan ko kasi akong i-handle si Rachell eh. Oo nga ho't sa papel lang kami mag-asawa. Pero kahit papano ay may responsibilidad na rin kami sa isa't isa. Tulad po ngayon, alam kong galit na galit siya sa ginawa ko. Pero yun ang dapat kong gawin. Nakidlit lang si Aling Tina. Mukhang napakatigas ng ulo ng babaeng iyan. Pagpasensyahan niyo na. Medyo bata pa kasi eh. 24 pa lang. Isipin mong 7 taon ang tanda mo sa kanya. Kailangan mo talagang intindihin. Kung iyan ang magiging dahilan para ko siya palaging konsintihin sa mga katigasan ng ulo niya, ay baka mawili siya. Pagkuway umiling siya. Hindi pwede. Kailangang malaman niya rin kung ano ang mga limitasyon niya. Kahit na sabihin pang sa papel ang mag-asawa pa rin kami kahit na paano. Kailangang bigyan naman namin ng kahihiyan ng bawat isa. Abay buti pala at sa isang linggo pa ang balik ng taong kausap ko sa Maynila buhat sa Palawan. Kung nagkataon na hindi ako makakabalik dito ngayong gabi, ay hindi ko malalaman ang mga pinaggagawa ng babaeng yan. Alam mo, Sir Braman, lumaki iyang spoiled sa ama. Baka mahirapan ka. Pas magkakasubukan kami, sabi niya parang nagbabanta. Hindi po pwede sa akin ang mga kalokohan niya. I'm not a spoiler like her father. Alam niya na kilala siya ni Aling Tina. Tingin nito sa kanya ay mabait at palabiro. Pero alam din itong masama siyang magalit at may pagka-istrikto. Marahil ay iniisip nito na malamang nga na magkakasubukan sila ni Rachell kapag hindi ito tumino. Dahil sa nangyari, ay hindi na rin nagtagal ang mga kaibigan ni Rachell. Bago umuwi ang mga ito ay sumaglit muna sa kanilang bahay kinaumagahan para kunin ang mga gamit. Pagkatapos ay nag-impake na rin para umalis na. Ang isang linggo sanang pagbabakasyon ng mga ito ay umikli ng wala pang 2 araw. Paano, Rachell? Aalis na kami. Kung aalis kayo ngayon, then I'm going with you. Sa Manila natin ituloy ang reunion natin. Ano? Baka magkagalit kayo lalo ng asawa mo. Nag-aalalang sabi ni Lauren. Umirap lang siya. Huwag mo intindihin yun. Akong bahala doon. Naka-impake na nga ako eh. Inasa ng mga inimpake mo. Kunin mo na kung sasama ka. Aalis na tayo. Ngumiti siya. Nasa compartment na ng kotse ni Eric. Ganon, natatawang sabi ng mga kaibigan. Ganon, kaya halina kayo bago pa dumating ang Brahma na yun. Itinanong niya kanina kay Minda kung nasaan ito. As usual, nagra-rounds daw ito sa farm, kaya may chance siyang makaalis ng walang hassle. Pero saktong-sakto na naman nakasakay na silang lahat sa kotse ni Eric nang dumating si Brahman. Nagtaka siya dahil masyado pang maaga para dumating ito mula sa rutinang pag-iikot sa farm tuwing umaga. Siguro ay nakaramdam na may balak siyang umalis. Kalmanteng bumaba ito ng pick-up at lumakad palapit sa kanila.
Yumuko pa ito para makita siya sa nakabukas na bintana ng kotse. Nasa harap si Jenny, katabi si Eric. Nakasakay siya sa backseat at napapagitna nina Lauren at May. Saan ka pupunta? Hindi siya tumingin dito. Diretso lamang ang direksyon ng ulo niya at nakasimangot na humalukipkip. Inulit nito ang tanong. Ang sabi ko, saan ka pupunta? Hindi mo ba nakikita? Sasama ako sa mga kaibigan ko sa Manila. Eh kung sabihin ko sa iyong hindi pwede, may magagawa ka. Bakit ka ba nakikialam? Rachel, huwag mong ubusin ang pasensya ko sa'yo. Mariing sabi nito. Huwag mo kong turuan ang mga dapat kong gawin. Hindi ako bata, Brahman. But you are acting like one. Bumaba ka dyan ngayon din. Eh kung ayaw ko, may magagawa ka. Meron, kakalad karin lang naman kita mula rito papasok sa loob ng bahay. Nagtitigan sila ni Brahman. Bibilangan lang kita ng hanggang tatlo. Isa, simula nito. Hindi siya natinag sa sinabi nito. Dalawa, nakaupo pa rin siya. Dalawa't kalahati. Nagbabanta na ang tono ng boses nito. Tumingin siya ng diretso sa mga mata nito at nagdadabog na binuksan ang pinto ng kotse. Dali-daling bumaba si Lauren na nakaupo sa gilid para makalabas siya. Binuksan din ni Eric ang compartment para ilabas ang mga gamit niya at diniretso ang mga iyon sa kwarto niya. Hindi na siya nakapagpaalam pa ng maayos ng mga kaibigan niya. Hiyang-hiya siya sa mga ito. Nagkulong siya sa silid ng buong araw. Hindi siya nag-almusal, hindi na nanghalian at hindi rin nagmerienda pagdating ng hapon. Mabuti na lamang at may nakatabi siyang biskwit at mga junk food sa kwarto niya. At least ay nakatagal siya kahit na papano. Pero sa totoo lang, gutom na gutom na siya. Iba pa rin ang kanin at ulam. Iyon nga lang. Gusto niyang pangatawanan ng hindi pagkain buong maghapon. Pagsapit ng hapunan ay muli siyang kinatok ni Minda para kumain. Ngunit nagmatigas pa rin siya. Hindi pa rin siya lumabas ng kwarto. Alauna ng madaling araw na mapagpasyahan niyang bumaba para kumain. Hindi na kasi talaga niya makatagal. Isa pa, hindi rin siya makatulog dahil nga kumakalam ang sikmura niya. Nang makarating siya sa kusina ay agad siyang naghanap ng makakain sa ref. May nakita siyang nakatakip na tirang soup at kaldereta. May halabos na supo rin. Kukunin na niya sana ngayon para initin nang may marinig siyang kalampag mula sa likuran. Kaya sa halip na pagkain ang kunin, napadako ang kamay niya sa bote ng tubig para pagawing protection sakali. Mabuti na lang at ang ginawa niya dahil ang naroon pala ay si Brahman. Nagugutom ka na ba? Hindi. Pagsisinungaling niya. Nauuhaw lang. Kumuha siya ng baso at uminom. Kumain ka na rin. Maghapong walang laman ang sikmura mo. Masama yun. Hindi ako nagugutom. Malamig niyang sabi rito. Kasi nga nalipasan kaya ng gutom. Nagpunta si Brahman sa ref at mula roon ay nilabas ang mga tirang pagkain. Ito na rin ang nag-iinit na ngayon sa microwave oven. Naupo na siya sa dining table. Hindi na siya nagmatigas pa at talaga namang gutom na gutom siya. At least ito ang namilit sa kanyang kumain. Medyo hindi gaanong nakakahiya. Nang magsimula na siyang kumain, ay nakala niyang aalis na ito. Pero naupo ito sa tapat niya at pinanood ang pagkain niya. Huwag mong panoorin ang pagkain ko at naiilang ako. Galit ka pa ba sa akin? Napabuntong hininga siya. Ano sa tingin mo? Ginawa ko lang naman yun dahil masyadong matigas ang ulo mo. May asawa ka na. May mga limitasyon ka rin na dapat sa sarili mo.
Tumigil siya sa pagsubo. I'm sorry, Brahman. Alam ko, ako lang ang nakipag-usap sa setup na to, kaya hindi kita dapat nabigyan ng sakit ng ulo. Pero hindi naman mangyayari ito kung hindi dahil sa kagawa ng mama mo eh. Napayuko na lang ito sa sinabi niya. Sana na intindihin mo ko. Naiinip lang ako. Of course, I understand. Pero sana maintindihan mo rin ako. You asked me to marry you. So please do your part well. Iginagalang ako ng mga taong nakakakilala sa akin dito. Kaya bigyan mo ko ng kahihiyan. Dahil ang lang mga tao rito ay totoong mag-asawa tayo. Eh di ipaalam ang totoo. Problema ba yun? That's being childish. Kailangan po ba bang i-broadcast dito ang mga dahilan kung bakit tayo nagpakasal? Gusto mo pang mapag-usapan ka? Kaya mo bang tiisin na marinig ang mga tanong ng mga tao? Tanong na ano? Na ikaw ang anak pero hindi sa'yo pinamana ang farm na ito ng daddy mo. Pwede nilang isipin ang tulad ng iniisip mo, na napakagahaman sa pera ng mama ko at sinulsulan niya ang daddy mo na ilipat ang pangalan niya sa Dominico Farm. Pero pwede rin lang isipin that something must be wrong with you, kaya hindi sa'yo pinamana itong farm. Seryosong sabi ni Brahman. Lalo na nga't hindi ka naman pala masyadong kilala ng mga tao rito. Hindi ka malapit sa kanila. Baka nga matuwa pa sila kapag nalaman lang hindi ikaw ang nagmana itong farm. Wala naman talagang masama kung ipamalita mo ang totoo, Rachel. But I think I will only aggravate the situation. Hindi siya nakakibot at naisip niyang tama ang sinabi nito. Pero ang problema kasi sa'yo, Brahman, wala namang masama sa ginawa ko. Is it wrong to have a reunion with my friends? Masama bang magbakasyon sila rito? No, of course not. They could stay here for a year for all I care. Ang masama ay ang kilos mo, ang pangit tingnan, pati na rin ang pananamit mo. Masagwa. Nung inabutan kitang kasayaw si Eric, anong suot mo? Ang ikli-ikli ng short mo at halos nakasandong pantulog ka lang. Ang lakas niyo pang magpatugtog. Akala mo ay pag-aari ninyo itong buong Zambales. Bakit nasan ba ako? Nasa beach ako. Anong gusto mo, magpajama ako? Huwag kang mamilosopo. It's either you follow my rules or you won't get this farm back. Napatigil siya sa pagkain dahil sa narinig. Hindi mo pwedeng gawin yan sa akin, Brahman. May pinirmahan tayo. Walang magagawa ang pinirmahan yun kung talagang gugustuhin ko makipaghiwalay sa'yo ngayon pa lang. Think it over. Wala nang mahirap sa hinihiling ko sa'yo. Konting formalidad lang. Pagkasabi niya na iniwan siya nito. Magkapatid na ba kayo ni Ma'am Rachel? Sir Brahman, ngumiti lang siya. Okay lang po, masungit pa rin sa akin. Sagot niya kay Aling Tina. Medyo nasasanay na ako sa ugali niya. Mabuti naman kung ganun. Ganyan lang talaga yan, pero mabait naman pong bata. Depensa nito kay Rachel. Siya nga pala tanghali na ah. Huwebes ngayon, di ba? Araw ng luwas niya sa Maynila. Hindi na muna ako luluwas. Mag-i-stay muna ako rito. Rito sa farm ng 2 Month Street, ipinamahala ko muna sa mga katiwala ko ang mga negosyo ko dun. Masyado kasi ako napagod nitong mga nakaraang buwan eh. Gusto ko munang magpahinga rito. At saka magluto kayo ng masarap ngayon. Ipinasundo ko po kasi si Karen. Malamang na makapananghalian po ang dating dito. Si Taba Ching Ching, natutuwang sabi nito, na kung makikita ko na naman ang batang yun. O sige, mauna naman muna kita at maghahanda na ako ng pagkain.
Kuya Brahman, Kuya Brahman. Nasa study room si Rachel at nagbabasa ng libro nang marinig niya ang sigaw ng maliit na tinig mula sa living room. Lumabas siya at nakita niya ang kanyang half-sister. Nang makita rin siya nito ay tumigil ito sa pagtawag kay Brahman at kimi itong tumitig sa kanya. Karen, naku, ang laki-laki mo na agad, salubong ni Aling Tina mula sa kusina. Gutom ka na ba ha? Mula sa kanya ay bumaling ang tingin ng bata kay Aling Tina at nakangiting sumama rito sa komedor para kumain. Kinagabihan ay kinuwestiyon ni Rachel si Brahman. Bakit mo siya ipinasundo? Ano naman ang sama ron? Kapatid natin siya. Ayoko siyang makita. Kung ayaw mong gampanan ang pagiging kapatid mo kay Karen, huwag mo akong igaya sa'yo. Kung ano man ang galit mo sa mama ko, huwag kang mandamay ng batang walang malay. Anak din siya ng daddy mo. Walang ibang dapat na magkalinga sa kanya kundi tayong dalawa. Hindi siya dapat nandun sa Tita Cynthia mo. Kaya magmula ngayon ay dito natitira si Karen. Babalik lang siya sa Manila kapag nag-aral na siya next year. Mas kampante akong nandito siya dahil kahit na umaalis-alis ako ay nandyan ka naman para tumingin sa kanya. What? You heard me right, Rachel. She's staying with us. At hindi mo muna ako kinonsulta tungkol sa bagay na yan. Baka nakakalimutan mo ako ang totoong nagmamay-ari ng farm na to. It's my call kung sinong gusto kong patirahin sa bahay na to. Baka nakakalimutan mo rin na sa panahong ito, wala pa sa pangalan mo ang property na to. And technically speaking, I can do whatever I want. May it be personal or business. Napikon siya sa sinabi nito. Tinalikuran niya ang lalaki. Nang mga sumunod na araw ay nakikita niyang laging magkasama sina Brahman at Karen. Nakikita niya rin araw-araw ang dalawa na nasa hardin tuwing umaga pagkagaling mag-rounds ang una sa farm. Natatanaw niya kasi ang mga ito mula sa bintana ng kanyang silid. Kung may oras naman si Brahman, namamasyal ang mga ito tuwing hapon. Noong wala pa si Karen, kahit na papano ay natitake niyang sabayan si Brahman sa pagkain paminsan-minsan kahit na palagi silang nagbabangayan. Pero ngayon ay solo na lamang siyang kumakain dahil ayaw niyang makasabay si Karen. Palagi tuloy siyang nalulungkot dahil mag-isa lang siya. Minsan ay nakita niyang naliligo sa swimming pool ang dalawa. Kung tingnan niya ang mga ito ay hindi parang magkapatid, kundi parang mag-ama. Naisip niya tuloy siguro kung kasama niya ang stepbrother at ng half-sister niya, magmumukha silang isang pamilya. Si Brahman ang tatay, siya ang nanay, at si Karen ang anak nila. Dahil sa tinakbo ng kanyang imahinasyon, hindi niya napansin na hindi na pala siya nakakubli sa pinagtataguang poste. Kaya nakita siya ni Brahman mula sa pool na nakatingin sa mga ito. Alanganin itong ngumiti sa kanya. Kumaway rin ito. Bigla naman siyang natawa at sinamangutan ito. Pagkatapos ay lumakad na siya papasok sa bahay. Napahiya siya dahil nahalata niya naiinggit siya sa pagiging masaya nito at ni Karen.